Kaduda-duda daw etong PNP dahil namataan daw na may ipinupuslit sa loob ng KOJC compound etong mga kapulisan. Sa backdoor daw ng compound, dinaan. <laughs> Alam mong operasyon yan eh. Alam niyong may hinahanap na most wanted. Eh paano kung etong mga ipinuslit, yung sinasabi niyong ipinuslit ay mga kagamitan para ma-detect kung nasa ang parte nga ng compound na yan etong si Quiboloy dahil nga meron ng information, meron na silang mga kagamitan dyan na na-detect na na sa underground, sa isang tunnel dyan sa compound na yan, ay merong buhay. Merong tibok. <laughs> At posible nga na nagtatago or naandyan si Quiboloy. Hindi talaga tatantanan ng PNP etong lugar na ito hanggat hindi nila natitiklo si Quiboloy. Dahil siguro hindi naman papakahirap yung mga yan, okay, kung hindi sila solido sa kanilang impormasyon na nakukuha. So, yan po ang mangyayari. At sa tingin ko rin, etong mga KOJC members, hindi kayo magiging aligaga, hindi kayo mga abuso at magagalit sa mga kapulisan kung alam nyo na wala naman dyan si Quiboloy. Halimbawa, wala nga talaga. O di pabayaan nyo maghalughog, tapos na sana ang usaping ito at napahiya sana ang mga kapulisan. Kaya lang kasi nagre-resist kayo. Yung tipong meron kayong tinatago, kaya ganyan kayo, o ganyan yung protektahan ang kuno ay sagradong lugar na yan. Hindi po, ang pinoprotektahan nyo ay si Quiboloy. Hindi pa matukoy daw kung ano ang laman ng mga sako at black box, pero ayon sa mga eyewitness, nabibigatan ang mga pulis sa pagbuhat at kailangan pa nilang magtulong-tulong. Yon! Yan po ay posibleng mga kagamitan na gagamitin nga para mas lalong mapaigting ang kanilang paghahalughog sa lugar na yan. Dahil hindi biro, ang laki ng lugar, 30% pa lang po ang nahahalughog. At syempre, hindi naman sanay yung mga kapulisan dyan. Kaya talagang advantage, may advantage para dito sa mga ulupong na taga-suporta ni Quiboloy dahil lugar nila yan. Pero pasasaan at pasasaan din po na matitiklo talaga itong si Quiboloy at ang mapapahiya sa bandang huli ay kayong mga sinungaling na KOJC members. Good luck!